Ayan, ito mga idol. So, shoutout lang natin yung mga kaibigan natin na mga tagalinis ng basura, no? Yung mga nagbabasura, yung mga nagde-deliver. Ayan, shoutout. Kahit umulan o umaraw, tuloy-tuloy po ang kanilang trabaho para malinis ang ating mga kapaligiran, no? Yung mga street sweepers, yung mga nagde-deliver, katulad po niya ng Food Panda. Yan. Tinutulungan po nila tayo sa ating mga pang-araw-araw. Order ng pagkain, delivery ng mga anik-anik, di ba? Ayan, yung paghatid sa pagpasok, yung mga joyride, mga ano yun? May isa. <laughs> Basta. <laughs> Yun na yun. <laughs> Yung mga habal-habal. <laughs> So, yun lang. Eh, gusto ko sanang i-feature yung truck ng basura kaso nag-stop na sila, nalampasan na natin. So, ito. Dito na tayo sa uy! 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 Mustang! <clears throat> Itong Mustang na po to, taga niya sa may Bay Breeze, no? Nakikita ko sa loob ng Bay Breeze yung Mustang na yan. Ayan. Big time. Sana all may Mustang. Mustang. In English, Mustang. Dito sa atin, Mustang. <laughs> Ayan. So, yun lang mga idol. Salamat sa pagsama sa akin dito sa aking mumunting biyahe from Tulay ng Tuktukan hanggang dito sa kahabaan ng Bambang. Ayan. So hanggang dito na lang. Titigil na ako kung saan titigil tong mga banderitas. Ayan. So thank you. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Bye-bye and mama, chup chup!